Okay, hello guys. May sasagutin lang akong tanong. Kung nakakasilaw ba talaga ang mga mini driving light? Ang sagot ko kasi ay depende. Depende po yan sa ilaw na ikinabit o ginamit. Katulad po nitong video ko. Gagawin kong example yung ilaw na to. Ito po yung white light. Low light po yung settings ng white light na ito. Ito naman po yung view niya sa harap. Headlight po ng motor yung nakikita nyo. Nung inopen po yung white light, hindi po siya masyadong nakakasilaw. Kita naman po sa video. Nasa may bandang dibdib ko po yung camera doon sa unahan. Makikita na rin naman sa video kung gaano ako kalayo. Ito naman yung high beam ng auxiliary light o mini driving light. Yellow light yung napili natin na high nito. At eto po yung view niya sa harap. Parang araw o talagang sadyang nakakasilaw po ito pag naka-high beam. Mataas po kasi yung ilaw. Kaya pagdating sa mini driving light or auxiliary light, wag po kayo masyadong naka-high. O maintain nyo lang po yung ilaw sa low light or low level para hindi po siya masyadong nakakasilaw. Ito naman po yung high beam. Yung high beam ng ating auxiliary light. At ito po yung view niya sa harap. Nadagdagan yung intensity ng ilaw kasi mixed light na ito. Parehas nang gumagana yung dilaw at yung puting ilaw. Or yung puting LED. Ito naman yung view pag ginagamitan nyo ng passing yung low light. Masakit na ito sa mata. Nakakahilo na po siyang tignan. Ito naman yung high beam na pag ginagamitan ng pass light. Yan po yung kanyang itsura. Ito naman ang rider's view pag ginagamitan ng pass light yung nasa unahan. Kaya sa paggamit po ng mini driving light or auxiliary light, maging responsable po kayo. Dapat po intindihin nyo din yung nararamdaman ng ibang mga riders na nasisilaw sa mga ilaw na ginagamit ninyo. Maraming salamat po uli. Sana po may napulot po kayong aral dito sa videong ginawa ko. Ride safe po sa inyong lahat.